Matakot ka sa hindi mo nakikita. Dahil ang biggest reason kung bakit hindi ka nagsasucceed sa mga ginagawa mo, yung mga bagay na nakatira sa isip mo ng libre. Let's talk about the biggest fears ng tao and specifically when it comes to starting new things sa buhay nila. Fear number one, ang fear of failure. Sabi nga nila, the moment you stop trying is the moment failure wins. Isipin mo na lang yung lagi na lang what if. Kaya nga sumikat yung kantang Multo. Takot kang magkamali or pumalpak dahil alam mo kung bakit? Dinikit mo sa pagiging successful or sa pagiging panalo ang self-worth mo. Ulitin ko, dinikit mo ang self-worth mo sa pagiging panalo or sa pagiging successful. Alam mo, ang brain mo, ine-exaggerate ang risks. Kaya ina-avoid mong masaktan, magkamali, or mag-fail. Iyan ang secret bakit kahit ang ganda ng gains, because it's exaggerated in your head. Bakit? The ego fears humiliation more than growth. Ikaw, pinipigilan ka rin ba ng ego mo? Let's have three steps for you to help overcome these fears, particularly of failure. Number one, redefine failure as data. Kung data point siya, hindi siya success or ending, mas okay siyang pakinggan, di ba? Number two, measure progress, not perfection. Last but not least, try saying to yourself, you didn't fail, you just learned faster. Kaya sa buhay, kesa i-hunt ka ng what if you fail, isipin mo na lang, what if I didn't try?